What's up mga kasosyo? Kasama ko ngayon dito si Kasosyong Aika. May restaurant dito sa UAE.
Nasaan na yun? Paano po ito iniipit? Ayun.
Yan, dito po, yan.
Ayan.
May restaurant dito sa UAE na putok na putok daw. O makikwento na natin na si Kasosyo Aika na lang ang magkwento sa inyo.
Nako. Hello.
Kasosyo Aika, bati ka muna sa mga kasosyo natin at pakilala na rin anong negosyo.
Hello po, si Aika po ito, kilala sa Satwa. Jeepney Sizzlers po, ako po ang CEO and founder. Now, New Jeepney at La Perla, pinagsama na po natin yan. So, sa tapat lang yan ng Almaya. Sa mga taong Satwa, alam na alam yan. So, kami po yung nag-umpisa ng street food, kwek-kwek number 1 dirham lang.
Oh.
Yes. Lahat po ng mga street food natin, tigo 1 dirham lang. Doon po siya nag-start like 2021. Tapos po, moving forward hanggang sa nagkaroon po tayo ng sarili natin.
Kilalang kilala daw yung restaurant nyo dito. Sana mapuntahan ko, Kasosyong Aika. Paano po nagsimula yun? Anong istorya eh?
Nag-start lang po din talaga ako na tumawid lang ako, cross-country lang talaga. Hindi naman din tayo pinalad eh. Laking mahirap lang din po. So, kami po, isa po ako sa isang child labor. Bigla po <laughs> hindi namin pa. Yung mama ko po ang negosyante.
Apo.
Nagtitinda lang po kami ng almusal sa umaga. So, ang mama ko po, maggigising yan sa amin, kami ang mag-aasikaso. Tapos, gigising kami na alas 5 para magbenta ng almusal. Diyan po kami nag-start. So, kami po yung mga empleyado ng mama ko. Diyan po kami nakapag-graduate. So now, yung ganong, siguro, training ground ko that time.
Yun yung naging training mo, no?
Yes, naglalabas lang kami ng yung parang table na ganito. Tapos, oo, sa labas ng, tapos bebenta.
Sa bahay, sa labas ng bahay?
So, doon po nag-start. So,
Na parang naging ganun yung business mo dito.
yes. So, hindi naman po, sabi ko nga, hindi naman kami mayaman. Yung mama ko, nagtitinda lang kami. Tapos, yung papa ko po is mekaniko. So, kapag mekaniko po yung papa mo, minsan may gawa, minsan wala.
Yes, yan.
Kaya talaga kailangan masipag yung mama mo para <laughs> meron kayong kainin.
Yes.
So, move forward, nag-start po ako sa zero. As in, minsan negative pa nga eh. Kasi yung kapatid ko po, nagkasakit ng lupus.
Oh.
So, nagkaroon po kami ng 400,000 na utang sa hospital. Ginawa ng paraan, lumapit sa mga PhilHealth, mga kaibigan, hanggang sa na-clear namin 300, 100,000 na lang yung utang.
May utang pa. May utang pa rin, no?
And negative na nga dahil, syempre, dahil that time, hindi ka pwedeng umalis lang ng mag-check out ng hospital nang wala kang garantiya na cheque. So, nag-force kaming magbukas ng cheque, ay ng bangko para mag-release ng cheque. Then, after that, dahil wala na. As in, nakikita ko yung nanay ko, hirap na hirap eh. Parang, Wala kaming pagkukunan.
Mm.
That time, nagko-call center ako, dumating na kami sa punto na yung ganyang bangko po, isa't kalahating buwan, tumira ako sa hospital.
Ah. Hmm.
Naghahalinhinan kaming tatlo ng magulang ko.
Matagal ah, isa't kalahating buwan, matagal yun.
Kasi may yung sa sakit po ng lupus, as in, sobrang komplikado po niya.
Ah.
Mahina po yung 10,000 per day sa antibiotic pa lang. So, nangyari po noon, yun nga, dahil hindi pwedeng wala kaming source of income, tuloy-tuloy po rin po ako dun sa, ano, sa pag, tawag dito?
Yung sa kainan nyo.
Sa, hindi, bukod sa almusal, si mama kasi alis na madaling araw, ako papasok sa trabaho, so hindi na ako umuwi ng bahay.
Ah.
So, hospital, yung tulugan ko lang po noon, yung dalawang bangko na yan, pagsasamahin ko lang yan.
Diretso sa ospital.
Doon lang ako natutulog para lang maghalinhinan sa pagbabantay sa kapatid ko.
Ibang klase.
So, move forward dahil nga hindi pwedeng, kahit nag-call center na ako that time, may tindahan kami, hindi sapat. Kapag nagkaroon po ng isang sa pamilya niyo may sakit, kahit sabihin mong meron, kailangan talaga may emergency ka or something.
Yes.
So, doon na po pumasok sa isip ko, kailangan kong, hindi kayang ganito lang. So, doon na po sabi ko, magsasapalaran ako mag-abroad.
Oo, saka nag-decide na mag-abroad. Okay.
Yes po, pero walang agency that time.
Mm.
Ang ginawa ko, nag-cross country ako mula Pilipinas pa Singapore to Dubai.
Lakas ng loob mo din ah.
Yes. Ano lang ako noon, mga 22, 21 years old.
Lakas ng loob mo ah.
Wala kasi, yung pera na 80,000 para pang show money, para pang lahat-lahat ng process.
Yes. Mm.
As in, kailangan confident ka pa sa immigration kasi baka maharang ka pa dun. Di ba? So, tawag dito, ang nangyari, yung 80,000, bukod sa may 100,000 kami utang sa bangko, ay sa ospital, may maintenance pa yung kapatid ko, dahil may sakit siya, may 80,000 pa kaming utang para lang makatawid ako.
Ah. Yes.
Lahat yun patong-patong, pero sinakripisyo talaga natin na makatawid.
Mm.
Siyempre nakatakot, kasi babae ako eh. Yung parents ko, stricto pa na hindi ka nga pwedeng tumira sa, makitulog sa ibang ano eh, ibang bahay or something.
Barkada, barkada.
Pero dumating ako sa punto na pagdating mo dito sa Dubai, kailangan mong makipagsama sa bed space ng may babae, may lalaki.
Yes.
Di ba? So, yung may isingit ko lang, yung sa Singapore pa ako, syempre, pag tourist visa ka, hindi, na, ang sabi 2 days lang, may visa ka na ng Dubai para tumawid ka na dito.
Mm. Mm. Mm.
Ang kina-challenges natin that time, ika-third day ko, wala na akong hotel accommodation. As in, nagpagala-galang, parang akong nagpagala-gala sa Singapore.
<laughs> Kasi wala nang pambayad sa tutuluyan.
Wala na, kasi ang pera ko lang that time is 10,000.
Na pocket money. Kapag gagalawin ko pa yung extra kong pocket money, hindi na ako makakapag-stay ng one month sa Dubai para sa room or anything na kailangan ko.
Yeah. Yeah.
So budget lang 10,000 that time, inabayad ko na sa hotel. Umabot ako 5 days. Buti na lang, thanks God, sa along the train, may tumulong sa akin na isang Singaporean. Tapos, nung kinuwento ko sa travel agency na, "Sir, hindi, nagpalaboy-laboy lang talaga ako noon." May tatlo akong option noon. It's either matutulog ako sa airport, kasi di ba may mga connecting flights? So, yung sa connecting flights, sabi nila, delikado yun. Kasi baka mamaya, may mag-check sa'yo dyan, bakit wala ka ng connecting flights, ba't dyan ka natutulog? Di ba bawal?
Oh.
Pangalawa kong option, meron ako nakita yung parang underpass. May mga natutulog doon.
<laughs> Ibang klase ka.
Ang ganda.
Binalak mo rin na matulog doon sa underpass.
Hindi kasi yung underpass nila, ang ganda, parang studio, mga naka-tiles.
Ah.
Ang ganda kasi parang may nakita ko, may mga parang yung parang sa park na nagtatambay-tambay.
Oh.
Sabi ko baka doon, oo.
So, plinano mo rin. Baka pwede makatulog doon.
Baka pwede matulog doon, palipas na ng araw. Kasi sabi ng travel agency, tomorrow, tomorrow lalabas na.
Ah. Ah.
Sabi ko, alam namang anong oras na ngayon, mag-book pa ba ako? Sayang naman yung pera.
Sayang, sayang pera.
Or last option, meron doon yung parang beach, open beach na pwedeng may mga benches doon, baka pwede na matulog ako doon. Eh kaso may hawak-hawak ko kung 7 kg luggage. Halatang hindi ko turista.
Traveler ka, oo.
O, di ba?
<laughs> Oo nga, no?
<laughs> Masakit sa ano yun nga.
Masakit ka sa mata. Okay.
Eh di sabi ko, paano kaya to? Thank God, kasi sa lahat naman ng, sabi ko, lagi lang ako nag-ano na sabi ko, sa bench, sabi ko, hindi din natin masabi, baka masita din ako doon. Mahirap na baka pag nasita ako, baka deport agad ako. So sabi ko, nasa train na ako that time, nagdadasal ako. Sabi ko, "Lord, alam mo naman pinagdadaanan ko. Alam mo naman para sa kapatid ko to, sa magulang ko to." Sabi ko, "Ikaw na bahala sa akin." Thank God, may isang Singaporean na nakita niyang hirap na hirap ako. Tutulungan niya dapat ako ibalik ako sa hotel eh. Pero naramdaman niya na wala akong pera. Sabi niya, "Meron akong space doon sa bahay ko, pwede ka doon." Nakakatakot.
Nakakatakot nga.
Sobrang nakakatakot. Pero this much trust I have with God, sabi ko, "Wag mo akong pababayaan." Kasi maganda yung intention ko.
Oh.
Yun yung nangyari. So, nung nasabi ko yung lahat ng nangyari na yun sa travel agency ko, sabi niya, "Mag-book ka na ng for 2 days pa ng hotel. Ito yung budget. Babayaran na lang namin yung 2 araw pa."
Wow.
Kasi sabi niya may problema sa immigration. Kaya na-delay ng, instead na 2 days, na-delay ng 5 days.
Oh.
So, yun nangyari po. So, yun yung isa sa mga struggles ko that time.
Grabe.
After that,
Ang tapang mo.
wala eh, may mga bagay na kailangan mo na lang maging matapang.
Yeah.
Yan po. So after that, nung nakapunta na ako dito, yun ang sinabi ko na kailangan kong mag-ano ng bed space, this and that.
Na nakapunta ka na dito?
So yun, sumugal. Pero May mga naging problem din kasi hindi mo masasabi kung sino mga kasama mo sa loob ng kwarto eh.
Yes, yes.
So, may mga naging problem din doon na hindi maganda yung mga nakasama ko. So, na-force ako na kumuha ng trabaho ng available na kagad within 2 weeks na in-offer sa akin, kinuha ko na kagad. Even that time, 3 months visa pa lang. So, fast forward, so nagtrabaho ako sa call center ng delivery.
Dito na po yan sa UAE.
Dito na sa Dubai. 2 years contract, natapos ko yon.
Okay po.
After that, during that period, meron po kasi tinatawag dito na Villa-Villa. Yung Villa-Villa, ano siya, mas cheaper siya sa mga kwarto-kwarto sa mga building. Pinapalayas na kami. Yung buong kwarto na yun. Sabi namin, bakit? Sabi niya, 2 months na kayo hindi nagbabayad.
Oh.
Sabi ko, nagbayad kami doon sa nagpapaupa sa amin.
Hindi binayad.
Hindi binayad.
Ay, sus.
So ngayon, sabi ko, sir, ganito, yung may-ari nung nagpapaupa, Indiano siya. Sabi ko, sir, ganito na lang. Kasi biktima rin kami, biktima ka rin.
Ah.
So, kinapag-usap ko sa kanya, sabi ko, ganito na ang gagawin ko, ako na lang by next month, korektahin ko lahat ng pera, ako magbabayad sa'yo. Tapos, dahil doon, sa nakita niya yung parang communication ko and that, hanggang sa move forward, ako pinag-manage niya ng buong villa. Nung na-manage ko po yung buong villa, then, nung nalaman niya nagtatrabaho sa restaurant, naging maganda yung flow ng sa pera sa kanya, nakikita niya. Sabi niya, may restaurant ako.
Kinuha ka.
Kinuha niya akong manager doon.
Ay, wow. Manager, ah.
Yes po. Yung una po that time, hindi ko pa, sabi ko, hindi ko man, oo, nagtatrabaho, nagtitinda ako sa amin sa Pilipinas. Oo, may experience ako sa call center, sa food delivery, pero wala akong experience mag-manage ng tao at saka mag-manage ng restaurant. Kasi ang laki po nun, 2-story. Kung alam niyo po yung Tipanan dati at Star Volga ngayon, yun po yun. Minanage ko siya ng 2 years. Sa mga palad, manager po, yes po.
Ikaw ang manager doon ng 2 taon. Okay.
So, after that, na-manage ko siya, pero pandemic comes.
Opo.
Nung pandemic comes, sarado lahat. So, nung nagsarado lahat, kasamang palad, hindi po, hindi naman tayo natanggal, pero samang palad, yung boss ko po, sa sobrang depressed niya, namatay po siya.
Tanggal ka. Oh. Oh.
And during that time na binebenta po yung restaurant na yon sa bagong owner, dahil wala pa yung anak niya, nag-aasikaso sa libing niya, ako po yung humarap kasi parang tinrato kong sarili kong restaurant yung anak kasi sobrang bait ng amo ko eh.
Oh. Oh. Yeah.
So, ngayon po, yung ako yung nagpapakita ng facility sa mga buyer, okay, may mag-couple na lokal at kabayan na nakakita sa akin, na before, regular customer na sila, tapos nakikita nila na ang sipag naman ng tao, to ganito, ganyan, natutuwa sila sa akin.
Natuwa sila sa'yo. Oh. Namibili ka agad.
So far, straightforward naman ako sa kanila. Sinabi ko na ganito yung sitwasyon. Kaya isa sa tip, kahit nasa ang lugar ka man ngayon, kung saan ka nagtatrabaho, bigay mo lagi best mo. Kasi you never know when the opportunity comes.
Yes.
So, yun lagi ginagawa. So, After that, nung nakita nila ako, and then hindi nila nakuha yung restaurant that time kasi out of budget nila.
Okay.
Hanggang sa move forward, wala din naman sa intention ko na baka makuha nila ako or this and that. Hindi ko na iniisip yon. Very down na ako that time. 3 months kaming walang sahod. Kasi, and the transition yung restaurant, and the same time, yung bagong bumibili, hindi din sila nagbibigay ng, hindi na ako sila magpapasahod.
Kasi magulo pa. Oo, sino bang may-ari ngayon?
Magulo pa, oo.
No?
Pero thank God, mayroon naman akong pondo. So after that, naisip ko, bakit ganon? Bakit, ano na ako, maghahanap ba ako ng bagong employer na naman?
Ng iba, oo.
Ano naman? Basta sabi ko, nakakapagod. Sabi ko, hindi na, nag-isip ako ng ibang ano eh. Pero sabi ko, hindi, there's something more, okay? Hindi, nawala na ako dun sa restaurant. Regular customer pa rin sila until hinanap nila ako. Yung, wala na ako doon, yung lokal, hinanap ako.
Wala ka na doon. Okay.
And after nung hinanap ako, then they asked me, may plano ka daw magnegosyo.
Paano nila nalaman?
Kasi yung sister ko that time, nag-waitress pa rin doon sa restaurant na yon.
Ah, naiwan doon.
Naiwan doon, oo.
Okay. Tapos sinabi nila doon na, ah, wala na, may plano mag-business, parang gano'n.
Oo, ganon.
Okay.
Kasi may mga offer din naman talaga ako na mag-business that time, mga ibang Indiano. Pero kasi dito, syempre, isa rin ako sa biktima ng, ay, bata pa to, ay, ano pa to, may itsura to, baka gusto nila, jojowain ka, at the same time magnenegosyo kayo. May mga ganong style kasi dito eh.
Naka-bonus, ano?
Oo, may ganong style na, ay, ganon ang isip nila na, baka jowa to na ganito, ganyan. So, syempre, maraming offer, pero marami din akong pinipili mo din na hindi naman ganon yun. So, move forward, nung nakita ko na magjowa si lokal tsaka yung kabayan, nakita ko lokal tsaka kabayan, tinake advantage ko na yun.
Okay.
Kasi, safe ako kasi may jowa siya, di ba?
May kabayan.
So, yun. Sinabi ko sa kanya, ito yung business plan ko, this and that. So, from zero to what it is now, for 3.5 years, as in, nag-boom yung pangalan ng Jeepney. Jeepney Sizzler. Kasi po, ako taga Sandiganbayan sa may Quezon City.
Wow!
Nandun din yung isang hilera ng mga street food, lahat-lahat sa may Sandigan.
Kabisado mo yun. Ah.
Oo. So, kada college ko, kain ako ng kain ng kwek-kwek, lagi ako malibas.
Kaya kabisado mo. Ah.
So, sabi ko dito, nagkikrave ako doon, wala akong makita. At ang kwek-kwek na quality nila dito, 4-10 na malalaki. Sabi ko, bakit ganito?
Okay.
Nung time na ginawa namin yun sa Star Volga, nag-boom siya. As in, sobrang dami.
Talaga?
Tapos yung nag-move siya sa next management, hindi nila nagawa. Hindi nila nagawa. So, which is ako, na-carry on ko siya sa binild up ko.
Ikaw nakapaandar. Ah.
Oo. So, nag-boom po siya. Medyo
Tapos umalis ka na doon, tama ba?
partner lang kami doon.
Partner kayo doon, okay.
Ito po yung recently hinanap ko pa yung mga video nyo eh. Kasi, nagkaroon ako problema sa partnership.
Kasi, syempre, ako, kung may opportunity dyan, grab lang ng grab. Doon po na ako dumating sa punto na halos lahat trabaho ko, naging ano na ako, naging construction <laughs> worker ka na. Kasi kailangan mo, kailangan mo maging PRO, kailangan mo lahat.
Gamit na gamit.
Mula sa pag-train, pag-asikaso, lahat. Tapos, wala akong sahod.
Kasi nga partner ka daw.
Partner ako. At sobrang baba ng percentage. Sobrang baba ng percentage na nung kinalculate ko, sabi ko parang
<laughs> Ito lang.
lahat ng nasa kanila. Tapos yung stress ko, 24 hours.
Walang pahinga.
Walang pahinga. So nung time na ilang beses kong sinasabi na, ano na, baguhin na natin yung kontrata, ano na, kasi 4 years na ako nag-aano sa inyo eh.
4 years kang naabuso ng gano'n.
4 years.
Ang tagal.
Ang tagal. Kasi naniniwala ako eh na okay eh.
Oo.
At saka hindi mo, kapag from blood to sweat mo pinaghirapan.
Sasayang na yung pinusta mo eh, no? Parang pag umalis ka, sayang na yung ininvest mo din.
Oo. Oo.
Okay.
Parang blood and sweat na yung binigay mo doon eh. Kasi na-scam pa kami ng 55,000 dati, ng kabayan din. So, ang dami ng struggle. Sabi ko, hindi siya basta-basta madaling bitawan. Pero really, time comes this last September.
Ito lang, September, ano na, suko na, wala na to, wala nangyari dyan, gano'n.
September lang. Wala na kasi renewal na ng kontra, ng ano, ng license ng ano, kasi 1 year, 1 year na rin. Sabi ko, plano nilang mag-expand, pero hindi pa rin nila nilalagay sa license yung pangalan ko. Eh, which is lugi ka kapag ka ganun, kasi pwedeng anytime, wala ka na, di ba?
Yes. Wala ka na.
Sabi ko, so, ang nangyari that time, nung pinupush ko na talaga sila, sabi ko, until renewal, hindi pa rin yan ano, sabi niya, sabi ko, alis na ako. Eh, may plano pa, talaga yung kutob ko minsan, yung instinct talaga minsan is working. So, yun talaga, plano pala talaga nung girlfriend nung lokal na ipasok yung mga kamag-anak niya.
Tapos may tsepwera ka na.
Oo. Tapos sabi ko, kaysa nyo ararin yung ginagawa namin, makuha yung contact this and that, eh di sige, move forward na lang ako. Umalis na ako doon.
Okay, after 4 years.
After 4 years.
Nung September yan.
Etong September lang.
Okay, no, finally, wala na. Tapos na to. Ano mangyari dyan? Di, umalis ka na. September, ano nangyari?
Ngayon, nag-partner na ako sa tapat namin na La Perla.
Teka, dito ka nag-business nung una, yung 4 years. Tapos lumipat ka doon sa katapat.
Katapat.
<laughs> Sige, interesting yan ah.
<laughs> Lumipat ako sa katapat.
Ano nangyari na doon?
Ngayon, kasi syempre, gusto nila, i-continue lang nila yung ano, yung na-establish mo lahat-lahat. No? So, lumipat ako sa tapat, ang nangyari, yung La Perla at Jeepney, ipinag-combine ko, nilipat ko lahat ng item ko doon sa kabilang store.
<laughs> Lupit ah.
Tapos, kabig lahat ng customer ko.
Pati customer tangay mo, palakpakan doon. Sila hinahanap.
Oo. Oo.
Doon, eh di iyak yung umabuso sa'yo.
At
Dahil umalis ka, pati customer, tangay mo.
ay, boy customer, yes po.
Ibang klase ka. So yan yung sinasabi ni Kasosyo Happy Bears na ang lakas-lakas. Si Kasosyo Sir, tara.
<laughs> Ano ba aking asawa? <laughs>
Tara sir, ayan, sama natin. Boss Mark! Upo kayo, Boss Mark. Oh. Thank you nakabiyahe, Boss Mark. Nice meeting you. Ayan. Boss Mark, anong tulungan nyo sa negosyo nyo kainan? Pakilala ka na rin muna, Kasosyong Mark.
Hello po. Ako po si Mark, pero hindi po si Mark na tahimik lang.
<laughs>
Salamat po.
Kasosyong Mark and Kasosyong Aika, dyan sa business yung kainan, anong cooperation nyo dyan? Anong tulungan nyo?
Kami po mismo yung halinhinan sa negosyo. Kumbaga, 24 hours kasi kami. Oh, so,
Kaya bumabawi ng konting pahinga si Kasosyo Mark.
ito, yes.
Okay lang yan, Kasosyo Mark.
Oo.
Ganon talaga, hataw tayo lahat.
<laughs> Ngayon, gaya nga sabi ko, kasi syempre Dubai to, maraming challenges, maraming mga this and that, no?
Ano?
So, dumating din point talaga, may challenges kami, especially summer. Okay? So, yun nga po, sabi nga namin ngayon na medyo okay. So, yan, pinaghihirapan namin dalawa na minsan, 16 hours duty. Ganun po.
Trabaho malupit talaga.
Hello.
Kasosyong Mark, galing din kayo ng... Dito na ba kayo nagkakilala?
High school pa lang po.
Sabay kayong nag-UAE?
Hindi. Ako po, 7 to 8 years na. Siya.
Magto 2 years pa lang po.
Pero ngayon tulong kayo sa restaurant, di ba?
Yes.
Nasaan ka nung inaabuso siya ng 4 na taon? Anong ginagawa mo dito?
Sa Pinas po.
Ah, nasa Pinas ka pa nun?
Di ba kami magkasama that time?
Okay, so umalis ka nung September, nag-business ka, and then sabi mo, punta ka na dito, tulungan mo ako, gano'n ba?
Hindi. <laughs>
Bali, ako po yung naghahawak nung La Perla po while nandun pa po siya sa kabila po.
Ah, kabila. <laughs> Maganda ang kwento nyo, ha?
Yes.
Tinalo nyo yung katapat, ha? Ngayon, etong sa kabila, nandito na kayo.
Mm-mm.
Since September, ayan na yung pinagtulungan nyo. Ngayon, dalawa kayo o may iba nang kayong katuwang?
May isa pa yung partner.
May isa pa kayong partner.
Pakistan.
Pakistani.
Yes.
Ah, very good. Very good. Ano malaking plano nyo ngayon dyan, Kasosyong Mark? Ngayon nag-execute na yan at mukhang maganda, kilalang kilala eh. Pinagpapamayabang ni Kasosyong Happy Bears eh. Anong plano nyo as partner dyan sa business na yan? Anong Kasosyong Mark?
Plano po namin na magdagdag po.
Ba, since before, maraming nag-a-ask ng franchise.
Mag-expand for franchise?
Pero syempre, bago, inisip namin, bago siya i-franchise, kailangan muna makabuild kami ng proper system kasi so far, ang hirap ng mag-franchise ka tapos wala pa siyang system.
Correct, correct.
So, yan really talaga yung gusto namin kasi para at least, syempre ang hirap, kami pa lang sa isang shop, hirap na hirap lang mag-asawa. Gusto man namin na mag-build pa ng more, pero hindi pa kaya for now.
Correct.
Pero kung ibibigay natin yung opportunity na to ng franchise sa iba, then let them have their own earnings na hindi, gano'n din sa amin, parang gano'n.
Kayo rin. O, di ba steady nyo pa yan, tuloy nyo pa yan? Importante malakas, tapos nasa tamang setup na kayo. Dalangin ko lang, hindi na kayo malamangan ng Pakistani naman, ano? Kung sakali man yan, ano, eh, mag-solo na kayo, kaya-kaya nyo na yan.
Hindi naman, hindi naman.
Pero kung na-bless kayo ng bagong partner, eh di, congratulations dyan.
Yes.
Tuloy nyo lang yung magandang serbisyo at saka kung ano man yung ginagawa, palakihin nyo, padamihin nyo.
Yes, po.
Kaya nyo yan.
Thank you po.
Basta lakihan nyo pa.
<laughs>
Ilatag natin yung watawat ng Pilipinas dito sa UAE na malupit pag Pinoy ang may-ari. Parang ganun, kaya natin yan.
Yes. At saka isa yan yung naging mindset ko before, nung ako'y manager pa sa restaurant, no? Naisip ko that time, halos sa buong Satwa, puro Indiano ang may-ari ng restaurant. Tapos sabi ko, bakit walang Pilipino na owned na restaurant?
Yun.
Sabi ko, pag manager kasi ako that time, maraming, syempre, inaaral ko pa lang din yun. Pag manager ka, susunod ka kung ano man iutos ng boss mo. Kahit gusto mo yung, nakikita mo yung struggle ng isang empleyado, pag sinabi ng boss mo, tanggalin mo yan, hindi, syempre may visa process dito. Mag-suspend ka ng visa for how much? 8,000, 9,000. Pag sinabi lang hindi niya okay, bisahan yung tao, ikaw nang bahala, paano mo kausapin para alisin yung tao? Ang sakit sa puso nun.
Yun, correct.
Pero, yun yung sabi ko, may mga bagay na yung Indiano kong boss na gusto niyang gawin ko, pero hindi ko gustong gawin, pero kailangan kong gawin. So sabi ko, this time, kapag ako naging owner, I'll make sure na bigay ko yung rights ng tao. Kahit sabi ko, challenges to eh, na kung hindi mo mabigay yung rights pa lang ng let's say 10, 15 people, paano mo pa ma-manage ibigay yung rights ng pag meron ka ng 100 na tao?
Correct.
So yun yung sabi ko.
Yan. O, punta ako sa inyo ha, pag kaya ha. Palakpakan natin si Kasosyong Aika at si Kasosyong Mark.
Thank you po. Welcome po kayo. Thank you.
Grabe, excited ako makita yung restaurant nyo, Kasosyong Mark. Bisita ako doon ha.
Yes po. Welcome.
I-schedule natin.
Welcome po kayong lahat. Punta lang kayo doon.
Oh, pwede sabay-sabay ha.
Yes. <laughs>